Isang magandang araw pong muli sa inyo mga kapatid. Ngayon po ay hahandugan ko kayong muli ng isang tula na aking kinatha. Sana po ay inyong maibigan. Paki-like naman po, paki-share at sana po ay mag-subscribe na rin po kayo. Salamat po. Ang akin pong tula ay pinamagatan kong Ang Aking Dalangin. Aming Amang lubhang banal, lubos na mapagkalinga. Ika'y Diyos na mahabagin, tunay ikaw ay dakila. Lumalapit ako sa iyo, humihingi po ng awa, na ako ay patawarin sa lahat ng aking sala. Di man ako nararapat tumanggap ng iyong awa, ngunit sana'y tanggapin pa at huwag mo pong itatatwa. Ako po ay pakinggan mo sa dalangin ko't pagsamo. Ang marami kong dalahin, sana naman ay ibsan mo. Mga anak na sa akin biniyayat binigay mo, naligaw ng mga landas, nahiwalay sila sa'yo. Hindi kita sinisisi, nangyari man ang ganito, pagkat ako ang nagkulang, paggabay ko'y hindi wasto. Hindi ako nagagalit sa iyo, o Amang Banal. Sino ako para sa'yo'y maghimagsik at lumaban? Maging buhay ko ay sa'yo, ito po ay hiram ko lang. Huwag mo na pong babawiin. Pakiusap, huwag naman. Patawarin mo po ako kung ako man ay nagkulang. Mahina ang iyong anak, di sapat ang kakayahan. Ako po ay sumasamo, mga anak ko'y yakapin. Mahabag ka, Panginoon, sila'y iyong kalingain. Huwag tuluyang bibitiwan, sila pa ay iyong ibigin. Huwag po sanang susumpain, at huwag mo pong itatakwil. Pakinggan mo sana, Ama, pagsamo ko na taimtim. Sila po ay akayin mo pabalik sa iyong piling.
Ito'y pagsubok sa akin na lubhang napakabigat. Ama, ako'y tulungan mo, gawin mo po na matatag. Naway akin pong mabata, pasakit na dinaranas, mga anak kong naligaw, naway makapagbalikwas. Nawa sila'y yakapin mo, ituwid ang mga lakad, pakiusap, aming Ama, sila po ay iyong iligtas. Kung ako ay itatakwil, sino nga aking lalapitan? Ikaw lamang aking Ama, sa labas ay walang ikaw. Huwag mo po sanang hahayaang pati ako'y mahiwalay. Nawa sila'y maakay ko pabalik sa iyong bayan. Patatagin mo po ako, dagdagan ang kalakasan, ang saguting binigay mo, naway aking magampanan. Salamat po, Panginoon, dama ko ang iyong pagsama. Dito sa aking pagdalangin, ika'y aking nadarama. Ako man ay lumuluha, luha ito ng pag-asa. Salamat po ng marami. Salamat po, aming Ama. Ako ngayon'y panatag na, na may pagsampalataya. Pagdating ko, pag, pagdaing ko ay narinig, pag-ibig mo'y damang-dama. Kung ako po'y kukunin niyo, sana nasa karapatan at nagawa ng bawiin mga anak kong nawalay. Patatagin mo po ako, bigyan mo ng kalakasan, sila'y aking makasama hanggang dyan sa iyong bayan. Ito ang aking dalangin, naway iyong pinakinggan, ito'y aking hinihiling sa anak mong minamahal. Amen.